Hello!
Hello? So, umuwi na tayo kasi yung mga itlog ko frozen na.
Kumain na. Nagchika nga na.
Ah, okay.
Ilang taon na kami mag-asawa. Ngayon lang siya nag-ano ng sampay. Parang sinisira mo naman yung garter niya. Ba't ako nang gumagawa? Di ba ikaw sana?
Ay, siyempre, ikaw naman ang ano, expert. Puros black kasi yung damit ko. Kaya parang <clears throat> hindi ako nag-ano, hindi ako nagpapalit ng damit, mga kaibigan. Gawin ko ang lahat-lahat ng iutos mo sa akin. Basta huwag lang yan.
Sige, lahat-lahat. Basta hindi ito.
Oo, lahat-lahat.
Okay.
Lahat-lahat.
Oh my God!
Gabi na naman, mga kaibigan. Hi! Bawal ang bisikleta dyan. Ikaw naman, oo. Ay, nako. Bawal ang bisikleta dun eh. May bisikleta dun sa, ano, may way ng bisikleta. Bakit dun dumaan to? So, mga kaibigan, bagong araw na naman. I mean, ano pang pinagsasabi mo, Jeb? Yun, lumipas ang isang araw na naman, mga kaibigan. Yun ang gusto kong sabihin. No? At gabi na naman at syempre tayo po ay magsusundo. Let's go! Nandito na tayo at syempre maghahanap muna tayo ng parking, parking. Nasaan na yung, ito. Ito, ito! Kasya tayo rito, syempre. Ah, di ba? Kasiyang kasya. So, ayan mga kaibigan, wala pa sila. Maghintay pa tayo ng siguro mga 5 minutes. Pagkatapos nun ay subukan kong puntahan sila. Baka naligaw sila dyan. <laughs> Puntahan po natin sila dyan. Kasi ang alam ko, baka ang alam nila wala pa ako. Bawal po tayong pumasok dyan. Kaya tatawagan ko na lang. So bumalik tayo dun sa sasakyan at tatawagan natin sila. Whew. So wala pa. Hindi pa pala sila tapos. Kaya yon. Siyempre mga kaibigan, katanga ko naman. <laughs> Siyempre pag hindi tapos, di hindi pa lalabas, di ba? So, yan. Waiting, waiting. <laughs> Wala sanang snow, mga kaibigan, no? Kita niyo yung mga yan, no? Mga bagong BMW. Maganda sana kung walang snow para ano, ipakita ko sa inyo yung mga BMW dito. Tapos, oh, maliwaliwanag pa, oh. Kaso nga lang may snow. Sayang. Waiting pa po tayo. Wala pa sila.
Hello!
Hello? So, umuwi na tayo kasi yung mga itlog ko frozen na.
Frozen na?
<laughs>
Ilang oras ka ba naghintay?
Mga ano lang, mga 20 minutes, pero ang lamig sa labas yung mga suot ko.
Ba't ka kasi lumabas? Dapat nandito ka.
Akala ko kasi nandito na kayo. So, yung suot ko kasi pang summer, kaya yun. <laughs> Oo.
Pang summer?
Let's go! <laughs> Pagod ka? Pagod na pagod sa mga ginawa niyo? Activities ninyo?
Hindi.
Hindi? Anong ginawa niyo? Kumain, kape.
Kumain na. Nagchikahan.
Ah, okay. Anong ginagawa mo?
Gumagawa ng sopas. Ayan, tama na siguro yan, oh.
Kulang yan.
Kulang?
Ang konti-konti niyan. Oo.
Tama yan.
Tama na yan. O sige.
Grabe ka naman. Ito pan, nakabalangmat lang mo.
Okay.
Sayang mo.
Sayang lang, ano? Okay. Mm. Ayun lang. Tapos hintayin natin maluto.
Oo, masarap yan.
Masarap yan. Okay.
Ilang taon na kami mag-asawa. Ngayon lang siya nag-ano ng sampay.
<laughs> Paano to?
Basta ilagay mo na lang dito.
Ay, basta ilagay ko lang dyan. Gusto ko matuto yung ginagawa mo kasi ang ganda ng ginagawa niya eh.
Oo.
Ang alam ko ganito.
Oh my gosh!
Ganito.
Pwede rin.
Pwede rin yan?
Hindi ko ganyan ginawa pero sige.
Parang ganito. <laughs>
Pasado na yan.
O, tapos ilagay dyan. Okay. So, yun lang.
Hindi magkasama yan, Jem. Ibang kulay yan.
Magkasama yan.
Colorblind ka ata.
Gray naman oh. Ah, <laughs> darker pa yung isa. Eh, nasaan yung, magkatabi kasi sila. Ito pala, ito. Ano? Tama ba? O, darker yung isa. O, tama.
Oo, tama yan.
Tama, ano?
Oo.
So, ang gagawin, mga kaibigan, ituro ko sa inyo ha. Ganon-ganon nyo lang. Tapos ipasok lang ito dito.
Nein, du machst das ja. Parang sinisira mo naman yung garter niya.
Turuan tayo ni Mrs. Sige, ituro mo.
Sabagay, maiba-ibang style naman na pag ano, iginanon ko lang.
Ah, ganun pala yun. Tignan, ipakita mo yung sa akin.
Wow.
Oh. <laughs> So, okay. Yan. Yan, may natutunan ako kay Mrs. Ganun pala yun. So, iganyan. Tapos, Eh, ganun lang.
Ba't ako nang gumagawa? Di ba ikaw sana?
Ay, siyempre, ikaw naman ang ano, expert. Diba? Kasi alam mo naman eh, hindi ko naman alam yung magaganyan kasi ito yung talagang favorite na ano ko, activity ko na household. Kaya hindi ko alam kung paano gawin yan. So, ipaubaya ko na lang sa'yo, ano? No?
Sige.
Kasi favorite activity mo rin naman yan. Kukunin natin yung sinampay.
Kunin mo muna yung pagkargaan. Yung kung saan nilalagay yung sampay.
Ah, okay. Ay, kung ano. Alangan namang bitbitin natin, ano. Nasaan na yun? Ayun. Tali ah. Ito na. Ito na. Siyempre yung mga ipit. Kailangan din natin, mga kaibigan. Dali ah. Ay, nako. Yan. Kasi wala na akong mai-content. Wala na kaming mai-content. Kaya, ayun. Nag-ano tayo. <laughs> Kahit na ano-ano na lang ang ginagawa natin sa loob ng bahay, mga kaibigan. Pasensya na kayo ha. Wala tayong special content for today. Ayan! So, itong kukunin natin, sabi ni Mrs. Yung laman ng washing machine na yan. Sana kita nyo? So, yan, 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 mga labada. Puros black. Kasi, I think, mga damit ko to. Puros black kasi yung damit ko. Kaya parang, <clears throat> hindi ako nag-ano. Hindi ako nagpapalit ng damit, mga kaibigan. Saan yung... Ah! Yan, oh! Yan, oh! Tapos, paano na to? Dali, ah. Ah! Yan. Huh! Huh! Mm. Ayan na. Ah. Pwede na to. Pwedeng pwede na to, mga kaibigan. No? Baka ma-overcook. Oh. Yun, oh.
May suka dito, pangsawsaw dito.
Mm.
Masarap.
So, let's eat, mga kaibigan.
Oo.
Kain na po tayo.
Kala ko ikaw ang gagawa dito.
Pinagalitan ako, mga kaibigan. Wala naman siyang, wala, di ba? Wala siyang sinabi kanina. Naka-video naman lahat.
Eh, dapat, ano, automatic na yan.
Ano, automatic. Na akong magsasampay.
Oo.
Alam mo naman, ano, halika nga rito. Alam mo naman na hindi ako marunong sa ganyan.
Hindi mo alam.
Gawin ko ang lahat-lahat ng iutos mo sa akin. Basta huwag lang yan.
Oh, sige, lahat-lahat. Basta hindi ito.
Oo, lahat-lahat.
Okay.
Lahat-lahat. Basta wag lang yan. At saka yung magtupi-tupi. Kasi hindi ko talaga alam, mga kaibigan.
Okay, sige.
So, maglinis na ako ng ano.
Alam ko na. Bukas ikaw nang mag-vacuum.
Ah, bukas akong mag-vacuum.
Oo.
Hindi ko mai-promise.
Kaya,
Baka ano, baka kasi baka pag prinamis ko at baka sumakit yung katawan ko, baka hindi ako makapag-vacuum. Siyempre baka pagalitan mo ako. Ano, hindi ka makapagsalita dahil totoo.
ano nang gagawin ko ngayon?
Hindi, joke lang. <laughs> Siyempre magbabacuum ako pag sinabi mo. Oh. Iba na yung titig na naman niya, oh. Oh. Kita niya ang titig na yan? <laughs> So ayan mga kaibigan. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin for today, ano? Ano?
Oo.
Pahinga na tayo sa vlog, ano?
Magpahinga ka na kasi bukas magbabacuum ka.
Ah, okay. Sige.
Para hindi ka na naman, ano, masakit.
Antukin.
Oh, antukin. At ako, ganon, ganon, pagod.
Oh. Pagod, pagod. Okay. Eh, tapos ka na, ano? Tapos ka na pala.
Oh, tapos na.
Akala ko marami kang ano. So, ayan.
Anong marami? Yan pa, oh. Hindi ko pa inano. Natupi.
Bukas, bukas. Ako talagang magbabacuum. Itutupi mo bukas. Magpahinga na tayo. Anong oras na?
Magagawin ko pa yung, ano,
Yung.
yan, yung mahugasan. Mamaya pa ako matulog.
Sige, gawin na natin. Tulungan kita. Dahil mahal, mahal na mahal.
Baka, kung anong sasabihin ng ano natin dyan.
<laughs> Yung mga kapitbahay.
Yung mga kapitbahay nating puti.
O sige.
Baka kung anong akala nila kung anong ginagawa natin dito.
<laughs> Ay, nako. O sige. Ala, tulungan natin si Maria. Aw. Tumatanda na ako mga kaibigan. O, ayan o. Yung mga pinagkainan namin, kape, ano. Ilagay natin dyan. Tulungan natin si Maria.